So today po guys ay magluluto po tayo. Ito, maglalagay tayo ng asin at hihimas-himasin natin ang manok. Ayan, so pagkatapos po ito guys ay maglalagay naman tayo ng paminta. Tapos hihimas-himasin natin ulit para manuot ang lasa sa laman ng manok. So ito po guys ay nakita ko lang sa Facebook. So di ko lang alam kung pininyang manok ba to, yung style niya. Kasi may ingredients po siya ng pinya. Tapos bumili rin ako ng cream. Tapos may broccoli. Ayan. So mamaya hinihiwa-hiwa ko na kanina yung mga ingredients. So mamaya ini-next natin, igigisa na natin yung bawang, sibuyas. Tapos ihalo natin yung broccoli. So ito guys, una ipiprito muna natin yung manok. Tapos pagkatapos ito, ihalo na lang natin mamaya doon sa ginisa natin ng broccoli. So okay, let's go, let's start. Ayan, lalagyan natin ng paminta. At meron akong cumin guys. So dinagdag ko na lang yung cumin para medyo malasa-lasa yung manok natin. So ayan, himas-himasin natin. Konting himas. Ayan, ito po yung cream. Yan ang pinya na binili natin ng 3 dirhams. Broccoli. Ayan, nasa mga 3 dirhams rin yan ang bili natin. Ayan, ipapakulo muna natin yung mantika. Ayan, lagyan natin ng kahit kalahati lang guys ng kawali natin yan. Kahit kalahati lang yung mantika, hindi na masyado siya ilulubog. Ayan. Okay, so yan po, na iprito natin yung iba. Konti na lang, kalahati na lang. Takpan muna natin para hindi matatalsikan tayo sa mukha. Okay, ayan. Mainit na init ng mantika. Delikado. Dahan-dahan. Yun. Konti na lang, ilalahad na natin to guys para dalawang salang lang. Ayan, tapos takpan natin. Tapusin mo na yan.
Oh, yan. Meron pa isa. Okay. Sige. Tapos takpan natin yan guys para hindi magagalit ang tenant natin dito. Kasi matatalsikan ng mantika dyan sa kalan. So ito, <clears throat> simulan na natin. Ginamit ko yung mantika guys, yung kaninang ginamit natin sa pangprito ng manok. So ayan, ilagay natin ang garlic. Tapos sibuyas. Magigisa na tayo. Halu-haluin lang natin para maprito-prito ang sibuyas at saka bawang. Ayan, hindi na makita oh. Tatakpan na. O ayan. Okay. Halo, halo, haluin. Ayan guys. Bumabango na ang amoy ng garlic. Okay. Ano ba susunod natin? Ang yung broccoli. Ang broccoli na masustansya. Ayan. Isusunod natin ang broccoli. Yan, haluin natin para maluto yung broccoli natin. Ganyan lang guys, napakasimple ang luto natin, pero masarap. Pangyayamanin na luto. Pero mura ang mga ingredients guys. Maiba naman natin sa pagluto ng manok, hindi puro lang adobo. Maiba naman natin ang luto guys na may cream. Ayan, ilagay natin ang pinya. Pwede natin isabay guys ang tubig para medyo balasa siya. Nilagay na natin yung pinya rin, yung buo. Okay, alright. So, maglalagay rin tayo dito sa maliit na mangkok guys ng cornstarch. Hindi ko alam kung cornstarch ba to eh. Parang arena yata to ah. Bahala na. Basta maging malapot lang guys, di ba? Ayan, okay na yan. Mainit na. Tubig. Oh, wala pa pala tubig. <laughs> Mag-iinit pala tayo ng tubig. Pambira. Kusinero na to.
Okay, so antay muna natin guys. Habang inantay natin, lagay muna natin ng asin. Titimplahin muna natin. Tapos, lalagay natin ulit ng paminta. Parang kulang yung paminta kanina. Sige, maglagay tayo ng paminta. Ayan. Sige. Tansyahin na lang natin guys. Tapos, patis. Lagyan natin patis, toyo. Tapos, lagyan konting cream. Ayan, may kulay na. Nilagay na natin pala yung manok. Ba't di pinakita sa video? Ayan, nilagay na natin yung manok guys. Okay, haluin natin. Ayan, okay na pala. Hinango pa na ba sa mangkok. Nilagay na, oh. Oh, andyan na. Dito na si Stella kumakain. Ayan po guys, ang